Paano lagyan ng lock ang mga application na nakadownload sa ating mga cellphone tulad po ng Messenger, Facebook, or kahit po dito sa file natin or sa gallery mga lodis, pwede po natin yan lagyan ng lock. Yung tipong kahit ipahiram po natin yung ating mga cellphone, so hindi natin po kailangan pang mag-alala kung i-open po nila yung Messenger. Halimbawa po ganyan, i-open nila yung Messenger. Meron po yan mga lodis na app lock po. So hindi po nila ma-open yan. Tulad po ng Facebook, ayan, kung mapapansin nyo, meron po yung lock. Kahit sa gallery po mga lodis, ayan, pag inopen po nila yung gallery, hindi po nila ma-open yan kung hindi po nila alam yung mga lock mga lodis. So kahit ipahiram nyo yung inyong mga cellphone, hindi po kayo mag-worry na baka ma-open or makita nila po yung mga security nyo dyan sa inyong mga cellphone. So kung paano po yan lodis gawin, so yan po ang ituturo natin sa tutorial na ito. So dito po lodis sa tutorial na ito, hindi po tayo gagamit ng application na dinadownload po sa mga Play Store natin. So dito, andito lang po yan sa setting ng ating mga cellphone. So ipalo nyo lang po ang tutorial natin mga lodis at ituturo ko sa inyo yung mga step by step kung paano po lagyan yan ng lock ang mga application natin sa ating mga cellphone. Disclaimer lang po mga lodis, hindi po lahat ng cellphone ay pare-parehas. Okay, so kung wala po yung hahanapin ko sa setting nyo, ay panoorin nyo na lang po yung isa kong tutorial dyan. Doon po sa isang tutorial ko ay gagamit po tayo ng application. So dito po kasi sa setting po tayo kukuha ng security na to para pumalak natin yung mga application. So ganito lang po ang gawin nyo para pumalagyan ng lock yung mga application dyan sa inyong mga cellphone. Pumunta lamang po kayo sa setting ng inyong mga cellphone. Ayan, open nyo po. And then siyempre sa setting ng ating mga cellphone mga loads, hindi po lahat pare-parehas. Kung yung hahanapin ko, baka po hindi nyo yan makita or kung sa iba nyo po yan pwedeng makita sa setting ng inyong mga cellphone. So ang best na paraan po para gawin yan, para mahanap po ay i-search nyo na lang po dyan sa search bar or sa search setting po ng inyong mga setting. So minsan po matagal lang po ito lumabas. Ayan, antayin nyo lang po, i-search nyo dyan. Halimbawa po, i-search nyo po ang app lock. Ayan. So kung mapapansin nyo po, hindi siya lumalabas dito, hindi siya nagsasuggest. I-back nyo lang po, and then ayan po, meron na po siyang lumabas. Ayan. I-click nyo po yan, ayan po. Password and security app lock. I-click nyo po yan. And then, mapupunta po kayo dito sa security ng inyong cellphone. So, ang iba pong app lock mga loads ay nandun po siya sa privacy. Minsan po ay nasa system naman po siya. So, sa akin, andito po siya sa security. Kung mapapansin nyo po, ayun po, app lock. Ipindutin nyo po yan. Ayan, i-open nyo po. And then dito po, maglalagay po kayo ng pattern. So, kayo na po bahala kung anong pattern po ang gusto nyo gamitin. Okay, so halimbawa po ako, halimbawa ganyan, ayan pattern ang gusto ko. Halimbawa po ganyan. So, kailangan nyo po yan, i-double o ulitin po ah. Yan, hindi lang po isa. And then ngayon dito mga lodis, kung gusto nyo pong i-link to, kayo na po bahala kung ayaw nyo naman po Okay lang po, pwede nyo po skip. So, mas sinasuggest ko po, i-link nyo po ito sa Google na naka login dyan sa inyong mga cellphone. Bakit po? In case man po na makalimutan nyo yung pattern, pwede nyo po i-recover yung password or pwede pong mag-send ng password dun sa Gmail na inilink nyo po dito. So, i-click nyo lang po yan. Halimbawa, link na yan ganyan. Ayan po. Ito lang po ay kung gusto nyo, okay? So, kung ayaw nyo, pwede nyo po i-skip. Ayan. Link nyo. And then, ilagay nyo po yung password ng inyong Google dyan. So, kung hindi nyo naman po alam, i-skip nyo na lang po, ganyan. Pwede naman po install yan o pwede naman po i-activate yan later. So, pagdating po dito, ayan, makikita po natin dito lahat ng apps po na nakadownload sa ating mga cellphone. Ayan po. Ayan po, lahat po yan. I-scroll up nyo po kung ano po ang makikita nyo dyan. Yan po ay pwede nyo pong lagyan ng lock. Ngayon po, pipiliin nyo lang po dito kung ano po, pwede nyo po i-activate yan lahat or pwede po kayo magpili ng selected application lang po. So, halimbawa po, ang pipiliin ko lang po ay gallery. Yan po ang gallery ko. Ang gagawin nyo po, i-click nyo lang po yan. Ayan po. Ayan, i-click nyo po yan. Ayan. Kung mapapansin nyo po, magkaiba na po siya. Ito kulay green siya sa akin. Hindi lang masyado kita. And then, dikit na po yung parang nakalock siya. So, hanapin nyo lang po dito. Halimbawa, gallery. Yan, lagyan nyo po yan. Mahalaga po yan. Facebook, Messenger, kahit po ang iba pang application, Chrome, ayan po, dalawa po ang aking Facebook. Kung hindi nyo pa po paano mag-double apps, meron po tayong tutorial dyan. So, kayo na po bahala dito mga lodies kung ano po yung mga gusto nyong lagyan ng lock ang application nyo. Halimbawa po, ayan, Messenger. And then, pag nakaset up na po kayo mga lodies, i-refresh nyo lang po, i-back nyo. Ayan, mag-back tayo. And then, pag nakapag-back na po kayo, balikan nyo ulit yung app lock. Ayan. And then, ilagay nyo po yung pattern na nilagay nyo. Ayan po. So, dahil ako po may facial recognition, so wala pong problema yon. So, kung mapapansin mo po, lahat na po na nasa taas niyan, pag nirefresh nyo, ay ibang kulay po. Yan po ay mayroong lock. Ibig sabihin po, naka-activate yung lock niyan. So, makikita nyo sa baba yan, wala pong lock yan. And then, pag okay na po yan, pumunta po kayo dito, ayan. Sa taas na yan, button na yan. Click nyo po. And then dito po, mapapansin nyo po mga lodies, ayan. Lahat po dapat yan mga lodies ay naka-green. So pag itinurn off mo to, ibig sabihin kino-close mo po yung app lock. Lahat po yan loads, pag kinlose mo to, lahat po yan loads ay makuklose. Okay? Pati lahat ng application loads, mawawalan po yun ng lock. So huwag nyo po itong i-close. So ito dapat naka make visible pattern. Kayo na po bahala kung gusto nyo ipakita yung pattern pag nagkakayo po gumagawa ng pattern. So dito po, pwede po kayong mag-change password. Ang password po, ibig sabihin po yung pattern po yan. Halimbawa po, i-click nyo po yan. Ayan. Ayan, i-click nyo yung change password. And then, maglagay po kayo dito ng password kung gusto nyo pong palitan. Halimbawa po ganyan. Ayan. And then, ulitin nyo lang po. So, kung ano po yung nilagay nyo dito mga lodies, yun po ang magiging password ng apps nyo. And then dito mga lods, pwede po kayong dito add fingerprint to unlock. Pwede po yan mga lods. Kung mayroon pong fingerprint mga lods ang inyong mga cellphone, pwede nyo po i-turn on yan. And then kung ano po yung fingerprint ng inyong cellphone, halimbawa naka-security yung cellphone nyo, Yun po ang gagamitin nyo, okay? So kung wala naman pong fingerprint at hindi po naka-activate yung fingerprint, hindi po yan dyan lalabas. And then dito naman po, unlock by facial recognition po ito. So ako po may facial recognition sa setting, kaya po lumabas yan. So kung wala pong facial recognition ang inyong mga cellphone mga lodis, hindi po yan dyan lalabas. So dito, hide notification content, pwede nyo pong i-click yan para po matago yung notification or hindi po makita kung sino man po ang mag-chat sa inyo or mga notification po na dumarating sa inyong mga apps. Okay? So pag okay na po yan, nakaset na po, pwede nyo po yan, ayan, kita nyo po yung link account, pwede nyo po ditong i-link yan. So kung gusto nyo po, i-click nyo lang po yan and then i-link nyo po ang account na yan. Pag nakalink na po yan, dapat po lahat po lods ay naka-green yan, nakaganyan. Ayan, lahat po yan. So mag-back lang po kayo mga lods pag okay na yan kasi po nakaset up na po yan. Ngayon titingnan po natin kung mayroon nga po bang lock ang ating mga application na nilagay po dito. Ayan po, lock po yan. Back po natin sa pinaka homepage ng ating cellphone and then puntahan po natin yung mga nilock natin. Halimbawa po Messenger. Ayan, i-click lang po natin. Ayan po. So kung gusto nyo po siya i-open, ilagay nyo lang po yung inyong pattern. Ayan po. Ayan po. So halimbawa po Facebook. Ayan. So ilagay nyo lang po yung inyong pattern. Ayan po. So kahit dito sa gallery po mga lodis, hindi po niya ma-open. So pattern lang po talaga or security app lock po ang makaka-open yan kung yan po ay nilagyan nyo ng app lock. So ganun lang po mga lods ang gawin nyo para po lagyan ng lock ang mga application na nasa cellphone mo po. Sana po nakatulong mga lodis. So para po dun sa mga walang app lock ang cellphone, pwede nyo pong bisitahin nyo sa akong tutorial dyan mga lods. Okay? So gagamit tayo ng application dun. So sana po nakatulong mga lods. So kung may katanungan ka po, pwede ka po mag-comment sa comment section ng video na to. At sasagutin po natin yung lods sa abot ng ating makakaya. Hanggang sa muli lods. Much love. God bless.